Magandang araw po sa inyong lahat. Sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2024, atin pong pagnilayan ang napakahalagang tema na Filipino: Wikang Mapagpalaya.
Ang tema ngayong taon ay nagbibigay diin sa kapangyarihan ng ating wika, ang Filipino, bilang isang instrumento ng kalayaan.
Sa kasaysayan, ang ating wika ay naging daan upang ipahayag ang damdamin, adhikain at mga pangarap ng ating mga ninuno. Ito ang naging sandigan ng mga bayani sa kanilang pakikibaka para sa kasarinlan laban sa mga mananakop. Ngunit, higit pa sa kalayaan mula sa pananakop, ang wika ay nagpapalaya sa ating mga sarili.
Sa pamamagitan ng wika, malaya nating naipapahayag ang ating mga saloobin, naisusulong ang karapatan, at naipapakita ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ang Filipino ay nagiging tulay upang maiparating natin ang ating mga hinaing, mga pananaw at mga pangarap, mula sa simpleng usapan hanggang sa malalalim na talakayan tungkol sa lipunan.
Ang Filipino: Wikang Mapagpalaya ay paalala rin na ang wika ay dapat gamitin upang itaguyod ang katarungan, pagkakapantay-pantay at respeto sa bawat isa. Sa pamamagitan ng Filipino, nagiging posible ang pagkakaroon ng isang bansang may isang diwa at adhikain, isang bayan na nagkakaisa sa paghangad ng mas magandang kinabukasan.
Sa ating lahat, nawa'y patuloy nating pahalagahan ang wikang Filipino. Gamitin natin ito hindi lamang bilang kasangkapan sa araw-araw na komunikasyon, kundi bilang isang makapangyarihang puwersa sa pagbuo ng isang malaya, makatarungan, at nagkakaisang bansa.
Maraming salamat po at maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2024.